Bago naman muli pamalas na ating guest performer, ang kanyang angas sa pagkanta ay magpagkwento muna tayo sa kanila. Kaya naman magandang umaga and welcome sa Rise and Shine Pilipinas Q three! Good morning!
Magandang umaga po. Magandang umaga po.
Pakilala muna ang bawat isa.
Ako nga po pala si Jameson.
It's Blaze.
Yo, this yo, this is Hynek.
D-Smoke. Yeah, yeah.
Ayan. May mga tulog na ba kayo? Wala pa.
Actually, wala po po eh.
Wala pa, oo. Susunod ha, matulog para mas may energy pa. Pero ganito po talaga yung mga personality na. We wanna know paano nabuo ang grupong Q three.
Ah, bali po, nag-ipon po kami ng mga artist sa Bulacan. Bali magkakilala na po kami simula dati po.
Okay.
Pero nito lang po natatag talaga yung Q three. Tapos sinala po namin, pinili po namin kung sino talaga yung pwede sa grupo namin.
Ayun. So how many members ng Q three?
eleven artists.
eleven members. So ano ba mga klaseng genre usually yung mga tinutugtog ninyo?
Ah, kadalasan po, ah, hard trap, ay, parang maingay po na rap. Minsan din po R and B, minsan din po mga sad song.
Oo. So lahat, all around pwede.
All around naman po.
Nag-rock metal din, ballad.
Pwede rin po.
Pwede, why not, diba? Ano ang mga future plans ng grupong Q three?
Makapaglabas po ng mga bagong music videos and makapag-perform din po sa iba't ibang mga events. Yan. Gaya rin po nito, isa rin po sa pangarap namin na makapag-perform dito sa T V.
Ayan. Maraming salamat syempre sa pagiging bagay ng R S P. Pero huli na lamang, social media accounts. Please invite our mga ka-R S P na suportahan kayo.
Ah, kami nga pala yung Q three at pwede nyo kaming i-follow sa aming mga social media accounts. Ah, follow nyo kami sa Q three at sa T Q Productions. Yan.
Yeah, yeah.
Ay, yung, yung mga songs na inyo, mga original songs na ba yung mga nagawa niyo so far?
Opo, yes po.
Yes po.
Kumusta? Anong hugot ng mga kantang to?
Um, bale, based lang po siya talaga sa mga nararamdaman namin kasi dito lang po namin na-express lahat po ng, uh, mga hindi pwedeng sabihin, mga wala po kaming mapagsabihan, dinadana lang po namin sa kanta.
Ayan. At